Mga Lods, magandang araw sa inyo. So, meron pala akong sasagutin na tanong. Napakahalagang tanong nito. So, iba-iba lang yung version ng tanong and also suggestion. Pero alam kong mas magandang sagutin ko to sa isang video. So, marami mga nagsasuggest na magkita daw ang nanay ko at ang tatay ko ulit. Marami nagsasabi na nagkita na daw ba, ano daw ba nangyari, ganito, ganyan, about doon. So, basically, about doon sa pagkikita nila, if ever, yung gusto nilang malaman. So, ganito, Lods. <clears throat> Bago pumunta dito, okay, inisip ko yan. Kahit pa noon, nung nagpunta ron, kung pupunta ba nanay ko dito, pagmi-meeting ko ba sila, ganito, ganyan. Siyempre, hindi lang ako yung magde-decide. So, dapat mag-decide din ang nanay ko, and dapat mag-decide din ang tatay ko. And hindi lang yung tatay ko, yung asawa ng tatay ko ngayon, di ba? And also, siyempre, kailangan ko rin magtanong sa asawa ko. Kasi, may mga bagay na hindi mo pwedeng gawin basta-basta, may mga bagay na hindi pwedeng padalos-dalos. Alam ko, Lods, pag gagawin ko yun, viral yun, magta-trending yun. Maraming, maraming may gusto nun eh, di ba? Pero it's not about being viral eh. It's not about being trendy. Siyempre, mahalaga pa rin yung respect, di ba? Although, ang kagandahan kasi sa nanay ko, kung papakita mo ulit sa akin daddy mo, gusto mong magkita kami ulit, walang problema. Kung hindi, wala rin naman problema. Kumbaga sa akin, wala naman na lahat. Pero ang kagandahan sa nanay ko, nagdala siya ng regalo, ginseng, para dun sa mag-asawa, sa tatay ko at sa asawa ng tatay ko ngayon, which is hindi ko na babanggitin muna yung pangalan. Ngayon, so pinag-isipan mabuti. Nagtanong din kami sa ibang tao, sa mga, alam mo yung hindi nadadala ng emosyon yung ano, yung paliwanag. And yung nga nakapag-decide kami, ako lalo, nakapag-decide ako na wag muna. So, marami pa rin na gano'n nagko-comment about doon. Hindi ko kagad ma-replyan, hindi ko kagad masabi yung dahilan kung bakit hindi ko siya magawa kagad. Kasi nandun ako sa moment na ini-enjoy ko pa yung pagsasama namin ng nanay ko, di ba? And may mga itinerary akong nabuo na kasama yung pag-iisip kung papakilala ko ba sila o hindi, di ba? Actually, papakilala, hindi nga tamang word yun eh. Di ba? Kasi nga, magkakilala naman sila, wala pa nga ako sa buhay, wala pa nga ako sa mundo, magkakilala na sila. So, yun yun. Yun na yung nangyari, okay? So, ngayon, may mga magsasabi dyan bilang respeto daw. Yun din ang sinabi ko sa mga nag-a-advise. Pero, sa mas maayos na paliwanagan, isipin mo, anong respeto na ipapakilala mo? Di ba? Eh, bago mo makilala ang nanay mo, bago mo makilala ang magulang mo, mas nauna silang maging magkakilala. Di ba? So, ano? Di ba? Hindi siya yung asawa mo or girlfriend mo na ipapakilala mo sa magulang mo. Hindi siya ganun. Di ba kung iisipin nyo, di ba? Ano yung girlfriend mo, ano yung asawa mo, papakilala mo sa magulang mo? Tsaka ba't mo kailangan ipakilala, eh magkakilala sila? And they had their time already. Di ba? Nagsama na nga sila, di ba? Kinasal sila and then nagtapos nga sila eh. Naghiwalay na nga sila, di ba? So, ibig sabihin, hindi na tamang word yung pakilala pala. Siguro pag-meeting na lang, if ever na possible. So, what are the other factors? Unang-una, syempre, ayokong Ano ba tawag dito? Makompromiso yung asawa ng tatay ko. Unang-una, napakabait ng asawa ng tatay ko sa akin. 'Di ba nabanggit ko sa inyo o nabanggit ko sa interview kay Miss Toni Talks na wala akong naging mother figure. Alam niyo kung bakit? Kasi ako mismo, yung sistema ng katawan ko, ng pag-iisip ko, ayaw tanggapin yung ginagawa ng stepmother ko. Yung stepmother ko, ginagawa niya lahat ng kabutihan sa akin, inalagaan niya ako. Pag uwi ko ng bahay, di ba? Kukuha ko ng damit, ayusin ko. Pero alam mo naman, pag nagmamadali ka, hindi na ganun kaayos. Pag uwi ko ng bahay, pantay na pantay yung kama. Although tinupi ko na yun, mas pantay pag siya. Ang ganda tingnan, kala mo nasa hotel. Yung mga damit ko, pagbukas ang cabinet, lahat yun, pantay lahat yun. Ganun ako inalagaan ng stepmother ko. Sobrang bait sa akin nun. And then, one time nung natagpuan ko yung nanay ko, bibiglain ko, pagkikitain ko sila ng tatay ko. Di ba? Hindi pwede. Hindi pwede para sa akin. Kahit na sinabi ng stepmother ko, okay lang sa akin, Julius, kahit pag ano, magkausap sila ng tatay mo, okay lang. Pero mas marami nagsabi sa akin, siyempre yun ang sasabihin ng nanay, yun ang sasabihin ng asawa. Pero siyempre, deep inside, hindi mo alam kung ano yung totoo. Hindi rin naman nila ginajudge kung ano yung nasa kalooban ng asawa ng tatay ko. Pero mas mabuti na maging safe na wag na muna. And then another factor, siyempre, pumayag ako sa KMJS na i-cover nila ng minimal, nang wag kaming ganong gambalahin lang kasi mas gusto ko makuha namin yung ano, yung talagang time namin, di ba? So, siyempre, kung may KMJS kaming kasama, pinakilala, pipilitin nilang kausapin din yun, pipilitin lang ganito. Ayoko nga mangyari sa stepmother ko yun, di ba? Ayoko naman ma-feel ng TV station o ng kung sino man na parang ayaw silang pansinin ng pamilya ko. Kasi pamilya ko rin ang stepmother ko eh. Di ba yung asawa ng tatay ko, di ba? Yun yung isa pang dahilan. So, maraming factors na nagsasabi na wag muna. And don't worry mga lods, pag-meeting ko sila. Okay? Eh ngayon, ang naging problema dito, may naging problema actually. Yung salita kong dahan-dahan. Parang hindi ko alam kung may mga kaibigan ng tatay ko na parang hindi daw nagustuhan yun, kinausap daw tatay ko, ba't dadahan-dahanin ganito, ganyan. Hindi dadahan-dahanin na pagkikitain ko sila. Dadahan-dahanin ko yung sarili ko sa mga moments, sa mga senaryo na nangyayari dahil ako mismo nahihirapan akong tanggapin lahat ng sabay-sabay. Good problem pero hindi pwedeng biglain mo dahil baka may mga masaktan tayong damdamin. Kung may masasaktan man, at least kahit papano minimal and madaling ipaliwanag. Ganon. Dadahan-dahanin ko yung sarili ko. Hindi ko dadahan-dahanin na papakilala. Yung pala yung tamang term. Kung meron ako nasabing dadahan-dahanin yung pakilala, hindi. Dadahan-dahanin ko yung sarili ko sa mga nangyayari. And pagbalik ng nanay ko rito, if ever kung kailan man yun, kung magmi-meet man sila ng tatay ko at ng stepmother ko, okay? It will be private. Sasabihin ko na sa inyo, hindi lahat ng bagay na kahit na alam ko magiging trending, magiging hype sa mga tao, eh kailangan kong ipakita. Kasi ang purpose ng mga video ko is yung healing of family, yung respect sa magulang, And yung give inspiration sa mga tao na lalo na sa mga may mga karanasan na kagaya ko. Ayun. Hindi lang basta magpa-trend and then meron tayong party na masasaktan or alam mo yung parang may isang tabi yung ano nila. Kung gaano kahalaga ang nanay ko, ganoon din kahalaga ang stepmother ko doon sa tatay ko. Ayun yun. Okay? Ayun yun. Kung gaano kahalaga ang nanay ko para sa akin, ganoon din kahalaga. Kasi actually yun ang forever ng tatay ko eh. Di ba? Tapos yung tao na yun, kagaya ng sinabi ko sa inyo, kung paano ko itinuring. Actually, ako nga nahihiya eh. Gusto kong humingi ng tawad sa kanya na kahit na anak ang naging turing niya sa akin, hindi ko naibigay sa kanya yung parang siya yung nanay ko. At sasabihin ko na rin sa inyo yung dahilan kung bakit. Kasi pakiramdam ko, pag tinanggap ko yun, baka makampante ako na at least may nanay na ako. Mawala na yung eagerness ko sa paghahanap ko sa nanay ko. Sana nauunawaan nyo rin yun. Kung hindi kayo parehas ng opinion ko, pasensya na kayo. Pero marami akong sinanggunian ng mga taong mga hindi basta-basta nadadala ng emosyon sa mga nangyayari na talagang pinag-isipan ko mabuti yun. And doon actually medyo parang nagkaroon ng kami ng konting pag-uusap ng tatay ko, konting pagtatalo, na hindi ko na idedetalye sa inyo kasi hindi naman nyo kailangan malaman yun. Pero naging maayos kami kagad, nakakatuwa. Nagkaroon ng konting iyakan pero naging maayos kami. Kasi parang sabi ng tatay ko na, uy, kasi parang ang dating ang sama-sama ako, ba't ayaw mo pakilala sa akin? Ay, ba't ayaw mong ipamit sa akin yung ano, yung nanay mo? Ba't masama, naging masama ba ako? Ganito, ganyan. Yun yung parang nasabi sa kanya daw ng mga ibang tao. Sabi ko pa, huwag mong pakinggan yun. Ako ang pakinggan mo. Tsaka sa 99% ng mga magagandang sinabi sa'yo, yun yung papansinin mo, yung maliit na part na yun. Sinasabi ng mga tao, pogi ka. Totoo naman. Magaling kang kumanta, ang galing mo maggitara dahil nakita nila, di ba? Na-highlight yun. At sinasabi ng mga tao, ang galing mo. Kasi nung binigay kami sa'yo ng mga nanay namin, kahit na mahirap ka, pinilit mo. Kahit na hindi ka ganun kagaling maghanap buhay, pinilit mo. Di ba? Naitaguyod kami, may naging artista. Di ba? May naging ano, may naging public servant, naging basketball player, di ba? Ang galing mo, di ba? Ang kayamanan nga ng magulang kung ano ba yung nangyari sa mga anak. At ganoon yung nangyari sa amin, sobrang bilib sila sa'yo. Kaya wag mong isipin na parang ang sama-sama mo, hindi. Tsaka ang tatay ko, okay, kahit na naging mahirap kami, gusto kong ipaalala, gusto kong ilinawin to. Sinubukan niya mag-jeepney driver 1 year. Oo, nag-jeepney driver ang tatay ko. Tapos ano pa ba mga ginawa niya? Nagtrabaho siya sa Mega Mall, okay? Hindi siya nagtinda ng sampagita. <laughs> Nagtinda siya ng, at saka hindi siya nagguwardiya. Nagtinda siya ng ano, ng, merong ano doon eh, Technics, mga ganun. Ano ba pangalan nung ano, nung store na yon? Mga musical instrument and mostly keyboards. Tapos pag ang tatay ko ang nagde-demo, ang daming bumibilib. Kagaya ng bumilib kayo sa pagkanta niya. Ang galing ng tatay ko, talagang entertainer. Mga tao tuwang-tuwa.
Ngayon, sasabihin ko, bibili ako niyan, bibili ako niyan. Kasi di ba, ang galing nga ng demo niya. So, natutuwa sa kanya yung mga tao. Yun lang, sobrang liit talaga ng sahod. Yung ekonomiya sa bansa talagang bagsak talaga. Alam ko sahod niya noon, nasa mga 3,000 lang yata per month eh. During that time, mga ano yun, 1995, 1996. Maaaring sabihin nyo, malaki ang pera dati, pero maliit pa rin ang 3,000. Maliit pa rin ang 3,000 nung mga time na yun. Pero pinipilit ng tatay ko yun. Pumapasok ang tatay ko nung oras, alas 9. Parang alas 10 yata bukas ng Mega Mall nun. Tapos matatapos sila mga alas 8, di ba? Talaga sobra yung oras, di ba? Tapos magbabaon tatay ko para makatipid. Ganun ang ginagawa niya. Ngayon, during bakasyon, andun na, sabi ko sa inyo, bakasyon, everyday na pasok ng tatay ko kasama ako. Nandun din ako sa Mega Mall, naglalaro-laro ko. And yun nga yung naging cause ng pagkatanggal niya sa trabaho eh. Kasi meron akong nakaaway dun na, makulit na bata, binibiro, kaibigan ko actually yun dun sa may arcade. So ngayon, minsan pinapalaro ko ng libre. Eh minsan parang biniro ko dahil binuhat ako, parang kiniliti ako, parang natuwa sa akin. Kasi bata pa ako nun. Nagalit ako, sinuntok ko. Ngayon, may nakakita, akala, nag-away kami. Muntik matanggal sa trabaho yun. Yung tao na yun, buti lang napaliwanagan ng tatay ko. Hindi ko alam, parang ganun eh. Tapos yung tatay ko, nilipat sa ibang lugar yung trabaho niya. And hindi niya na ako nadadala ron. After mga 2 weeks, lilipat na naman siya hanggang sa natanggal na siya sa trabaho. So, ako pa nga naging cause nun, naalala ko eh. Ganun ang ginawa ng tatay ko, talagang tinaguyod. Sabi ko pa, hindi ko naman makukwento lahat yun eh. Tsaka hindi ko na kailangan siguro ikwento lahat. Dahil, bilib na bilib ang mga tao sa'yo. Sabi ko nga, kung ano yung nakikita niyo sa akin kabutihan at yung hindi ako galit sa nanay ko, kasi yun ang lagi sinasabi ng tatay ko eh. Di ba? Lagi sinasabi ng tatay ko, mahalin mo yung nanay mo, nanay mo pa rin yun, yakapin mo, ganyan. Yun ang lagi niyang word sa akin. Saka kung meron mang kwento ang tatay ko about sa nanay ko kung bakit sila naghiwalay at meron din kwento ang nanay ko sa kanya, kagaya ng sinabi ko sa tatay ko pa, kung sa tingin mo nagsisinungaling ang nanay ko or sa nanay ko kung sa tingin mo nagsisinungaling tatay ko, tapos na yun. At wala na rin tayong dapat pagtalunan doon. And yun yung kailangan ko munang isettle down bago kami magkita-kita lahat. Kasi ayoko yung pag nagkita kami, eh ganito yung nangyari, ganito yung nangyari, ba't ganito yung sinabi mo sa TV? Ito yung totoo. Ba't ganito yung sinabi mo sa TV? Ito yung totoo. Baka maging ganun pa eh, di ba? So kailangan lahat yun, ma-settle down muna, tumining muna lahat bago sila pagkitahin. At yung magiging masaya na lang. And papakilala ko talaga sa nanay ko yung stepmother ko na pinilit na maging mabait sa akin na, actually hindi pala pinilit, talaga naman mabait siya, hindi niya kailangan pilitin yung sarili niya na inalagaan ako. Eh, actually, hindi ko nga alam kung nagawa ng nanay ko sa akin yung gano'n na, ano eh, yung cabinet ko talaga, hindi ko talaga makakalimutan yung kahit yung asawa ko bumibilib. Sabi niya, ang galing magtupi ni ano, ni ganto, nung yung stepmother ko nga daw, binabanggit niya yung pangalan ni Tita Gento. Ang galing, ang linis. Ganun, sobra, ako hindi, kahit yung misis ko, sabi niya, ako hindi ko kayang ganyang kapantay. Pati unan, kala mo sinukat. Ganun ako inalagaan ng stepmother ko. Kaya hindi hindi ako makakapayag na May mga masasabi yung mga tao na kahit hindi naman sinasadya is masasaktan sila. Kailangan ko rin protektahan yung mga taong mahal ko, di ba? Sabi sa akin ng tatay ko na ano eh, ganito pa nga, para naman wala kang respeto sa akin noon, di mo dinala. Pa, ganun kataas ang respeto ko sa'yo kasi ayokong masaktan o kung ano man yung pwedeng maramdaman ng asawa mo, di ba? Siya yung forever mo eh, di ba? Naintindihan din at ang kagandahan nun, nagkaintindihan, umiyak din tatay ko, niyakap niya ako, naging okay kami. Kasi ayoko yung ganun eh, yung hindi kami okay, di ba? Although, doon lang naman sa sitwasyon na yun, okay na okay naman kami ng tatay ko. Doon lang sa sitwasyon na yun kasi parang may mga nakapagsalita sa kanya na concern lang din na hindi naman nila alam yung totoong sitwasyon. Kaya mga lods, isa rin sa aral yun eh. Maring concern ka sa mga ginagawa mo, pero baka mamaya hindi makabuti yung mga sinasabi. Ako, naging aral din sa kanya. Minsan ganun din ako, concern ako sa isang bagay, may masasabi ako, and then hindi pala makakabuti kasi hindi ko naman alam talaga yung totoong nangyayari sa mga bagay-bagay na yun. And minsan, pag ganun, so sorry ako, and nag-step back ako. And sana ganun din mangyari sa ibang kaibigan ng tatay ko. And sana maunawaan nila yun. Tsaka, may tumatawag. <laughs> Kailangan nga. Pero mga lods, hindi ko na i-edit lahat to. Yun yung magandang paliwanag siguro dun. And I am so happy. And pagpasensyahan nyo na yung kagustuhan natin na mag-meet sila kagad, kahit ako gusto ko rin naman, eh, marami mga factors at dahilan na nagsasabing wag muna. And naiintindihan ko na kung bakit. Naintindihan ko na ngayon kung bakit. Kasi habang nag-uusap kami ng nanay ko tsaka ng tatay ko, di ba? Nalalaman ko na. At mas magandang magkita-kita kami in private na lang talaga. Na pasensya na kayo, mas maganda sigurong yung mga parte ng buhay ko na yun, eh, ilagay ko sa private, di ba? So sana naunawaan nyo. Mga Lods, maraming salamat sa pagsubaybay. Pero, hindi pa tapos to ah. Marami pa akong mga ikukwento sa inyo na hindi nailagay sa mga raw videos nung nakaraan. And mga ibang mga konting revelations na malalaman nyo na ipapaliwanag ko na. Hindi basta kayang pagkasyahin sa isang video lang. So mga Lods, salamat sa panonood ah. Okay? Sobrang salamat. Thank you.